Sabihin sa lahat na nandito na blessing ang bawat isa sa inyo sa bayan ng Calumpit. Lagi ko sasabihin at uulit-ulitin ko, laging positibo lang. Laging nandyan kasama ang pag-unawa sa bawat isa. No? At sa lahat po ng ating mga principal na nandito, salamat po sa oras ninyo. Calumpit North District and uh, South District, maraming maraming salamat po sa oras po ninyo. Alam ko po, Monday ngayon at marami kayong trabaho, pero pinagbigyan po ninyo kami para uh, maibigay yung oras ninyo dito sa ating uh, flag ceremony. Ngayon pong araw na ito ay uh, siguro umpisa ng aking uh, linggo ng kaarawan.
Happy birthday!
Uh, dalawang beses lang ako nag, nag-celebrate ng uh, birthday ko nung eighteen ako at saka nung forty years old ako. Pero simula nung uh, nakapagtrabaho na ako, nagkaroon ng negosyo, lahat ng celebration ko, lagi sa bahay ampunan, lagi sa mga uh, bahay ng mga, uh, mga P W D, sa mga bata, sa mga matatanda, nandun ako lagi. At uh, gusto ko dito sa bago kong trabaho, sa bago kong misyon, ay ganun din, ganun din ang magawa ko dahil uh, mas uh, gusto ko at mas masaya ako kapag sineselebrate ko ang kaarawan ko na naibibigay ko yung uh, konting uh, or simpleng uh, tulong sa mga kababayan ko. So dito sa Calumpit, mas gusto kong i-celebrate at umpisahan ng linggo itong uh, darating na kaarawan ko dito sa ating kababayan sa, sa Calumpit. So ito naman ay uh, hindi naman laging ibinibigay sa atin ang pagkakataon na ito, kaya ayoko sayangin yung uh, pagkakataon na makatulong ako sa abot ng makakaya ko at uh, yan naman ay uh, nagagawa ko dahil sa tulong nila Vice, ng mga konsihal, nila Ate Gemma, Ate Chari, Ate Lorit, uh, Kuya Ferdy, lahat, Engineer Eva, Ate Mau, lahat po, lahat ng mga nandito, lahat naman to nagagawa ang pagtulong sa bayan dahil po sa lahat ng tulong ninyo. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So, umpisahan po natin ang pagbibigay ng laptop. Tatawagin ko po isa-isa. At kung po pwede po, makasama ko dito si Vice Sar, Ate Mau, Cons Lucy, Tita Ganda, uh, Cons Alvin, Cons Jimmy, Cons Jo. Uh, yung wheelchair po na ipagkakaloob po natin, galing po ito sa ating kaibigan na si Chairman Al Tenko ng PAGCOR. Kaya palakpakan po natin.